Naku. Guys, ito nga pala yung motor na binaha kahapon, yung nagswimming, na halos hindi ko na makita sa ilalim ng tubig. Sobrang nalungkot talaga ako sa nangyari dito talaga sa motor. Ito kasi yung first big bike ko na nabili last year. Ito yung Ninja 400. Ingat na ingat ko pa to dahil yun nga unang big bike, doon siya nakalagay sa parking, nakabalot pa. Pero nung nakita ko siyang halos hindi na makita sa ilalim ng tubig, sobrang nakakalungkot talaga. Pero yun nga, wala naman magagawa. Ito, pwede pa naman maayos. Ayun, salamat sa Diyos. Yung Ninja 1000 naman, dito kasi nakapark sa bahay. Okay naman siya. Hindi naman kami inabot ng baha dito. Ito kasi is nakapark doon sa office, sa ilalim, at hindi din naman inaasahan na bigla na lang tataas yung tubig. Medyo malayo pa rin kasi sa amin yon, kaya hindi ko inaasahan ganun. Sobrang baha na pala doon. Wala na tayong magagawa din. Ang mahalaga, ayan, okay pa rin. Laban lang ng laban. <laughs> Ilang ano lang yan, ilang rides. Ulit. Yun. Tapos bukas, ipapacheck namin to kung anong diagnose ng mekaniko. Ayan, may kinalawang na nga. Pero kung pwede pa naman magawa yung ganitong ano, na lubog sa baha. I-update ko na lang kayo kung anong diagnose sa motor na to once na pinacheck ko na sa kasa. Dadalhin ko kasi sa kasa bukas. Sana nga okay lang siya. Ayun, hindi ko nga siya binenta. <laughs> Hindi ko itinuloy ito ibenta kasi nga, alam mo yun, masakit sa kalooban din naman ang motor na to na ibenta. Kaya sana magawan pa ng paraan para maging okay at mapaandar. Okay, sige, update ko na lang kayo next time. Thank you guys. Thank you for watching and I see you guys sa next one. Bye-bye. Ayun. Doon nga pala sa sumisid ng <laughs> aking motor. Maraming maraming salamat dahil tinulungan niyo ako para maiahon to, mailabas sa baha.
Ang layo-layo ng pinagtulakan nila. Ngayon nalaman ko nagtutulak pala <laughs> kayo. So maraming salamat na tinulungan niyo ako para madala to dito sa bahay. Yun lang. Thank you so much. Bye-bye. Kaya sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa mga nakasuporta sa akin. Maraming salamat sa mga nakasuporta sa MOTOMAYA. Maraming salamat sa mga nag-message. So yan, thank you guys sa pagmamahal na binigay nyo sa panahon na ganun yung nangyari sa akin. Maraming maraming salamat.